Magandang balita para sa modernisasyon ng Philippine Air Force dahil nasilip na sa Italy ang pangalawang A T R pitungput dalawa M P Maritime Patrol Aircraft na nakatakdang i-turnover sa bansa. Ang bagong sasakyang panghimpapawid na ito ay bahagi ng kontrata ng Pilipinas sa Italian Defense Company na Leonardo, kung saan nakapaloob ang apat na unit ng A T R pitungput dalawa M P. Ang unang eroplano ay dumating na sa bansa noong nakaraang taon at ngayon ay patuloy na inaasahan ang pagdating ng pangalawa na magpapalakas palalo sa kakayahan ng Pilipinas sa pagbabantay sa ating karagatan. Sa panahong tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea, napakahalaga ng ganitong uri ng eroplano na may kakayahang magsagawa ng malawakang maritime patrol, anti-submarine warfare, at search and rescue operations. Ang A T R pitungput dalawa M P ay nakabase sa kilalang A T R pitungput dalawa hanggang anim na raan twin turboprop regional airliner ngunit binago at in-upgrade upang maging isang high-performance maritime patrol aircraft. Isa itong napaka-importanteng asset dahil pinagsasama nito ang tibay ng civilian aircraft at ang advanced na teknolohiya ng military systems. Isa sa pangunahing tampok nito ay ang Selex S A T O S o Airborne Tactical Observation and Surveillance Mission System na siyang nagbibigay ng kakayahan para sa real-time monitoring at command and control integration. Bukod dito, nakalagay rin dito ang mga advanced sensors, kabilang ang powerful radar at electro-optical cameras na kayang mag-track ng mga sasakyang pandagat, eroplano, at kahit maliliit na bapor sa malalayong lugar. Ito ay isang malaking hakbang para sa Pilipinas upang magkaroon ng mas malawak na maritime domain awareness. Kung ikukumpara sa ibang sasakyang panghimpapawid na kasalukuyang ginagamit ng P A F, ang A T R pitungput dalawa M P ay may mas matagal na endurance dahil kaya nitong lumipad ng higit sa walong oras ng tuloy-tuloy. Ito ay isang napakahalagang aspeto lalo na sa pagbabantay ng malawak na karagatan ng Pilipinas. Ang ating exclusive economic zone ay napakalaki at hindi sapat ang bilang ng mga barko at eroplano para mabantayan ito ng dalawampu't apat na oras. Kaya naman, sa pagdating ng A T R pitungput dalawa M P, mas magiging epektibo ang koordinasyon ng P A F, Philippine Navy, at Philippine Coast Guard sa kanilang mga misyon. Isa rin itong deterrent laban sa mga aktibidad ng mga banyagang barko at eroplano na pumapasok sa ating teritoryo ng walang pahintulot. Bukod sa surveillance at monitoring, may kakayahan din ang A T R seventy-two M P para sa anti-submarine warfare. Ang eroplano ay kayang mag-deploy ng sonobuoys na ginagamit upang ma-detect ang presensya ng mga submarino sa ilalim ng dagat.
Maaari rin itong magdala ng torpedoes para sa depensa kung kinakailangan. Sa mga nagdaang taon, naging malinaw na isa sa mga pinagmumulan ng banta ay ang pagpasok ng mga submarino mula sa ibang bansa sa ating karagatan. Sa tulong ng A T R pitungput dalawa M P, mas magiging handa ang Pilipinas sa pagtukoy at pagpigil sa mga ganitong aktibidad. Hindi lamang ito para sa militar kundi maging para sa kaligtasan ng ating mga mangingisda at komunidad na nakadepende sa yaman ng dagat. Mahalaga ring banggitin na ang A T R pitungput dalawa M P ay hindi lamang limitado sa pangmilitar na gamit. Isa rin itong epektibong sasakyang panghimpapawid para sa search and rescue operations lalo na kapag may sakuna. Dahil sa kakayahan nitong lumipad ng matagal at may advanced sensors, mas mabilis nitong matutukoy ang mga barko o taong nangangailangan ng tulong sa dagat. Maaari rin itong magsilbing communication relay sa pagitan ng mga unit na nasa lupa, dagat, at himpapawid. Ito ay nagbibigay ng versatility na kailangan ng Pilipinas lalo na tayo ay madalas tamaan ng bagyo at iba pang kalamidad. Sa kasalukuyan, apat na A T R pitungput dalawa M P ang nakatakdang dumating sa bansa bilang bahagi ng modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Ang una ay dumating na at nasa operasyon na, samantalang ang ikalawa ay nasilip sa Italy at malapit ng i-deliver. Kapag dumating ang lahat ng unit, mas magiging buo ang kakayahan ng bansa na magpatrolya hindi lamang sa West Philippine Sea kundi sa lahat ng bahagi ng karagatan ng Pilipinas. Ang mga eroplano ay inaasahang magiging bahagi ng long-term maritime security strategy ng bansa upang matiyak ang kaligtasan at proteksyon ng ating exclusive economic zone, mga isla, at karagatang sakop ng ating soberanya. Kung titingnan, napapanahon ang pagdating ng A T R pitungput dalawa M P lalo na at tumitindi ang tensyon sa South China Sea. Maraming insidente ng harassment laban sa mga barko ng Pilipinas, maging sa mga mangingisda at supply mission sa mga isla. Ang pagkakaroon ng ganitong uri ng aircraft ay nagbibigay ng mas malinaw na larawan ng sitwasyon sa dagat at mas mabilis na aksyon mula sa ating mga militar. Ito rin ay nagbibigay ng mensahe na seryoso ang Pilipinas sa pagtatanggol ng ating teritoryo at hindi tayo magpapapi. Kahit na limitado ang ating kakayahan kumpara sa mas malalaking bansa, ang tamang kagamitan at tamang estratehiya ay maaaring magbigay ng pantay na laban. Maliban sa tactical na kahalagahan, may simbolo rin itong dala para sa mga Pilipino. Ipinapakita ng pagdating ng A T R pitungput dalawa M P na tuloy-tuloy ang modernisasyon ng A F P at hindi napapabayaan ang seguridad ng bansa. Isa itong patunay na kahit unti-unti, ay lumalakas at umaangat ang ating kakayahan sa larangan ng depensa.
Ang mga ganitong balita ay nagbibigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga sundalo at sibilyan na nakikita na may konkretong aksyon ang gobyerno para protektahan ang bayan. Sa ganitong paraan, ang A T R seventy-two M P ay hindi lamang isang eroplano kundi simbolo ng pagbabago at paglaban para sa soberanya. Ang pangalawang A T R pitungput dalawa M P na nasilip sa Italy ay inaasahang dumating sa Pilipinas sa loob ng ilang buwan. Kapag ito ay formal ng ma-turnover, agad itong maisasama sa operasyon ng Philippine Air Force. Kasama ang mga pilot at crew na sinanay sa paggamit nito, magiging mas epektibo at mas malakas ang kanilang kapasidad. Maliban dito, inaasahan ding darating ang mga susunod na unit sa mga susunod na taon hanggang makumplito ang apat na eroplano. Ito ay malaking dagdag sa air fleet ng Pilipinas na kasalukuyang dumadaan sa modernization program. Sa huli, ang lahat ng ito ay may layuning tiyakin na ligtas ang ating mga karagatan, protektado ang ating mga mamamayan, at handa ang ating bansa sa anumang hamon mula sa labas.